Hello, mga kairing, for today's video, mukaon tag lunch. So lami kay tong sudan, mga kairing. Introducing sardinas. <laughs> Sardinas ng Kuwait, oh, di ba? So kauno na to ni siya nga butangan na to og lemon ug asin. Di ba? So easy to open the can. Char. Kagahi ba? Hoy, di siya magpaabri. <laughs> Oh, di ba? Siksik kay ang sardinas diri, oh. Oh. Siksik kay sulod lah. Grabe kuan ka siya sulod 2 4 6 7. Grabe siksik kay ang sulod niya is 7 pieces. No? Awa, daghan kay, mga kairing, oh. Diba? Din ato na yung pugaan og lemon. Then butangan nato og pamintang durog. Butangan nato og pamintang durog. Diba sa mga alaga eh. Then syempre asin. Hindi lang nato makita. So ano, butangan na nato pamintang durog ug asin. Hoy, kasaba bas ko mga alaga. Mao siya. So mukaon na ta. Kain na tayo, mga kairing. Ay, nga na ako mga alaga eh. So ito yung ating sardinas. Tapos may kanin tayo dito na may chicken na may dilaw-dilaw na kulay. O, di ba? Kuha tayo ng sardinas. Haluin muna natin. Yan. So, siksik kayo pilabok sulod 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, 6 lang pala. Kala ko 7. Sabaw sa kanin. Subo. Ame. Subo ulit. Yan. Dagko kayong sulod, guys. Oh. Dagko kayong sulod sa ilang sardinas. Laki. Sa Pilipinas, ang sardinas, ang sulod, tulo bo. Kagmay pa yun. Dali nung kabok, dagko. As in, siksik yun sa lata ba? Subo.
Pwede mo siya gisahon. Ha? Tumutunog yung asin. Black salt yung gamit ko. Laki. Store mo yung mga alaga ko eh. Ang subo. Nga pa tayo. 4 pieces na laman ng sardinas.